Mga kada, ilang linggo na ring laman ng balita ang tungkol sa ICC o International Criminal Court. Kahit sa online world ay maraming netizens ang pinag-uusapan ito. Pero ano nga ba ang International Criminal Court at ano ang papel na ginagampanan nito pagdating sa pagbibigay ng hustisya sa mga naging biktima ng iba't ibang criminal cases sa buong mundo? Usapang ICC ngayong umaga dito lang sa LegallyYours.
Para po mas maliwanagan tayo kung ano nga ba ang ICC at walang masisisi sa maling pagkakaintindi tungkol dito, ay makakasama po natin ang bisita nating legal expert na si Attorney Renson Alvior. Good morning, Attorney!
Alright. Hello po, good morning po sa ating lahat. Good morning sa ating mga kada na andito, nanonood. And yes, hopefully maliwanagan natin yung mga issues natin regarding the ICC.
Oo, laging laman ng balita to para, di ba, pag tinanong tayo, alam natin kung ano isasagot natin. Kaya, Attorney, explain mo nga, bakit nga ba tinatawag na Court of Last Resort itong ICC?
Alright, ayon sa ating Rome Statute, which is ito yung treaty na nag-establish ng ating ICC or International Criminal Court, mag-e-exercise lang ng jurisdiction ang ating ICC kung unwilling or unable yung mga local courts ng state parties. Ibig sabihin po talagang ang assumption dyan sa Rome Statute, i-exercise ng mga states yung kanilang sovereignty. So ipoprosecute muna sa sariling bansa using their own rules and laws yung mga crimes that are perpetrated in that state. Tapos, kung unwilling or unable po yung bansa na yon na mag-prosecute ng mga krimen na yon, tsaka lang papasok si ICC. Kaya siya last resort.
Ano-anong klaseng mga krimen ang pwedeng i-prosecute sa ICC, Attorney?
Well, for that, based on the Rome Statute, largely there are four crimes covered by the ICC. Number one po, yung tinatawag nating genocide. So these are with the intent to destroy a particular religion, ethnic group sa isang bansa. Number two po is yung ating war crimes. So ito yung paglabag ng ating Geneva Convention and other rules regarding war. Yung bawal po saktan yung mga civilians natin sa tuwing may giyera. Number four po are crimes against humanity. So these are widespread or systematic attacks sa civilian population ng isang state party. And finally po yung pang-apat, ito po yung acts of aggression or ito yung mga ginagawa ng isang state laban sa isang state. So parang pag may giyera po. Yun yung apat.
Paintindi mo nga sa amin, Attorney, bakit magiging unwilling ang isang state i-prosecute ang isang tao?
Alright. So for this, ang sabi ng Rome Statute, may guidelines naman na nakaset forth doon kung paano madedetermine ng korte kung unwilling or unable ang isang state party. So basically, merong tatlong broad pillars para ma-consider kung unwilling or unable ang isang state party. Number one po, kung Walang independence yung body na nagko-conduct ng investigation. Number two po, kung merong mga delays, kung unjustified yung delays sa proseso ng isang state party. And number three po, yung isang broad pillar natin is kapag meron ngang investigasyon, pero ito ay parang kunwari lamang para maprotektahan yung isang tao na nagtatago sa isang state party. So basically, yun po yung tatlong pillars para ma-determine ng ating ICC kung unwilling or unable ang isang state party.
Pero attorney, na-research ko na hindi naman pala lahat ng bansa sa mundo ay kasapi nitong or may jurisdiction ang ICC. As a matter of fact, tayo mismo, nag-withdraw na tayo ng membership dito.
Yes.
Pero bakit kung gayon, bakit po si dating Presidente Duterte ay naaresto pa rin at nadala for trial?
Yes, tama kayo dun, Ma'am Pia, no, na as of 2019, hindi na tayo state party sa Rome Statute. Therefore, tumigil na po sa taong yun yung jurisdiction ng ICC over us. No? Yun nga lang ho, nakasabi rin sa Rome Statute na number one, covered ng ICC ang nationals of a state party or any action performed within a state party. So for example, sa Pilipinas, kung ginawa yun doon. And of course, yung mga just because natigil na maging state party ang isang bansa, hindi po ibig sabihin na titigil doon yung jurisdiction ng ICC as long as meron pong nasimulan na investigasyon before nag-withdraw or at least 2 years within the withdrawal ng isang state party.
Ayun. Hindi ba ito doesn't this go against the sovereignty of a country, attorney?
Alright. Well, tayo mag
Kasi dapat tayo mismo ang naglilitigate ng sarili nating mga kaso, di ba po?
Yes. Yes po. Well, for that, the Rome Statute is a treaty. So ito ay isang international obligation. From the very beginning, meron tayong choice whether or not we will join the treaty, whether or not we will ratify it. And noong 2011 po, nagkaroon ng conscious choice yung ating republika na sumali doon. So, by joining the Rome Statute, that is by itself an exercise of our sovereignty already. And of course, yung sinasabi ko, tama naman po kayo, na hanggat maaari dito talaga sa bansa natin lilitisin yung mga krimen na nangyari naman dito. But of course, under the Rome Statute, yung principle of yung pag-unwilling or unable yung isang state, that will authorize the ICC to step in. Pero again, ideally, tama po kayo, ideally, ang recognition talaga is the sovereignty of states to prosecute the crimes within that the jurisdiction.
Attorney, bakit yung mga ibang countries like, ang isang complaint or isang argument against the ICC is that So many countries nga are not part of this, like the United States of America, Russia's not part of it, China's not part of it. So kung ganun, may ngipin ba siya talaga kung itong mga malalaking bansa na ito ay hindi kasapi?
Well, for that, that's a common critique din naman, hindi lang sa ICC, kundi pati na rin sa various international bodies, like for example, the UN, yung mga ganong bodies. Kasi of course, these entities exist with the recognition na mayroon ding sovereign states. So, in that sense, talagang mawawalan ng ngipin kung wala yung powerful countries. But again, marami pa rin namang signatories sa Rome Statute.
Yes.
So, still, kaya pa rin namang i-enforce. And then, valid pa rin naman yung treaty na ito. It's concurred by many countries. Pero of course, in practice, talagang doon mararamdaman ng ICC yung hindi pagiging state party ng powerful nations na sinabi niyo po.
Ang paglilitis ba dito ay matagal din? <laughs> Kagaya po ng mga korte natin dito sa ating bansa. Alam naman natin medyo overworked at overburdened ang ating justice system. Will it be just as long?
Well, regarding the timeline, it could take years for any case. Pero it's not, sa bansa po kasi natin, kaya natatagalan yung hustisya minsan is because of the numerous cases that are being handled by our courts. Sa ICC po, hindi naman ganun kadami yung cases, pero by design, sa Rome Statute, talagang mabusisi sila. Maraming stages na pagdadaanan bago talagang maglabas sila ng hatol. So, I think, yes, matatagalan po ito. Yun nga lang, hindi ito dahil maraming kasong nililitis ang ICC, kundi dahil talagang deliberately the process is designed to really be meticulous sa kasong harapin nito.
At kapareho rin po ba yan ng justice system natin na ang huwes ang nagde-decide, or is this like a jury system in the States na it's decided by a jury of their peers?
Well, for this, there are judges certified by the ICC. And in fact, very stringent po ang qualifications ng judges sa ICC. Number one, dapat meron silang upright moral character. Dapat talagang meron silang integrity. And furthermore, dapat po qualified silang humawak ng pinakamatataas na judicial position sa kanilang bansa. So in this case, for example, sa atin, bago ka maging certified na miyembro ng ICC bilang judge, no, dapat eligible ka muna na makapasok sa Korte Suprema. So talagang very stringent naman yung kanilang requirements for the judges.
Nabanggit mo na nga rin yung Korte Suprema, di ba? Inaaral natin yan sa school that the Supreme Court has the final say. Pwede ba i-overturn ng ICC ang isang desisyon ng Supreme Court?
Well, for this, I think we're on uncharted waters legally, no? Because as I've said kanina, yung mere existence ng ICC, may recognition na yung mga states na kasapi noon, sovereign din in their own rights. So in this case, yes, in our jurisdiction talagang supreme authority ang Supreme Court natin, no? Pero there are doubts whether or not yung decision ng Korte Suprema natin will be binding or enforceable against an international entity like the ICC. So doon magkakabangga yung ating domestic law and international law.
Hala, pero wala na naman tayo eh. Hindi na tayo member state, so hindi na natin.
Yes, yun yung complication doon.
<laughs> At sino-sino na ba, attorney, ang nalitis dito at na-convict? At saan po nila sinerve ang kanilang mga sentensya?
Well, for this, largely nililitis dito, it has more to do with the crimes of related sa war. No? So ito yung mga magugulo na yung mga bansa sa Africa, for example, may mga bansa din dati somewhere in Europe na nagkakaroon ng civil war. So of course, yung generals who took part in that, yung leaders, military leaders, nalilitis na rin doon.
Yes.
Some have been guilty already. And regarding yung service ng ano no ng sentensya nila, they're hindi necessarily na sa The Hague sila magse-serve ng sentence nila, right? Merong mechanism by which may receiving state, no? So, for example, kung local.
That's not necessarily the state where they come from.
Yes, not necessarily the state where they come from and not necessarily the Netherlands. So it could be a third-party state, pwedeng doon mag-serve ng sentensya yung mako-convict ng ICC.
Ayun. Oh, I hope nalinawagan na po ang lahat. Meron po ba tayong mga karagdagang katanungan, mga kada? Just let us know. At attorney, maraming maraming salamat for this discussion this morning.
Of course, no problem.
O ayan, armed and ready na kayo ha, sa lahat ng mga katanungan tungkol sa ICC, guys. Maging know-it-all na po kayo.
<laughs> Pwede na.
At attorney, <laughs> para sa mga karagdagang tanong, saan po ba kayo pwedeng makontak ng mga kada natin?
Well, for this, you can follow our socials. Nasa social media po kami, Respicio Law. So if you have legal concerns, of course, or mga katanungan lang like yung mga kuro-kuro natin regarding hot topics like ICC, pwede niyong i-cascade sa amin. And of course, we are more than willing to and able to answer those questions, mga kada.
At attorney, i-shoutout mo naman yung mga loyal fans mo na nagdala pa ng mga placards.
<laughs> Ayan.
Oh.
Shout out rin kila Ivy and kila Andrea and of course, sa mga miyembro po ng law firm namin.
<laughs> Maraming maraming salamat, Attorney Alvior.
Thank you so much.
Mga Kanet 25, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!